Hi guys! Good morning! Wow! Ang ganda dito sa M O A Sky. Iba talaga pag nasa taas, fresh air, amazing view, at good vibes lang. Perfect place to relax. Magpicture at enjoy ang moment. Kaya kung gusto mong maramdaman na nasa tuktok ng mundo, dito ka na sa M O A Sky. Dito, siguradong sky high ang saya. Sa mga gustong mag-visit, the best time to visit ay Monday kung gusto nyong masolo ang, ah, pag-video at ang pagpipicture. At least hindi po kayo maguguluhan. Yun naman ay suggestion ko lang. Pero mas maraming tao kapag Friday, Saturday, and Sunday, lalo na kapag hapon na. Kaya sa mga gustong magpunta, enjoy nyo lang po. Ingat! Marami din naman ang nagpunta ngayong araw ng Monday. At saka kasi yung araw na yan nang walang pasok ang, ah, school. Kaya ayan guys, pati kami ay naggala na rin dahil day off naman ni Mister Kaya tara guys, samahan nyo kaming mag-tour dito sa M O A Sky.
Sinamantala namin ito dahil parang uulan. Ito muna ang una naming pinuntahan. At kasama po namin ang aming alagang si Sweetie.
Ang Children's Playground. So, maganda to talaga sa darating na Pasko. May children's playground. Agahan nyo po ang pagpunta sa Pasko.
Natatanaw natin ay ang Conrad Hotel. Ayan guys. Naku, mga bata nag-iiyakan na. Si Sweetie at si Mar. <laughs> Enjoy na enjoy. At babalik na po kami sa loob dahil napakainit din dito sa may M O A Sky.